Nag-usap si Karen Davila at Manny Pacquiao. Davila: "May degree ka ba?" Manny: "Wala akong degree, experience lang sa buhay. Ikaw naman, may degree ka?" Davila: "Opo, and I have been trained in many business seminar." Manny: "Good, so how much have you earned while working for ABS-CBN?" Davila: "Why do you want to know?" Manny: "Have you earned 1 billion by working with ABS-CBN?" Davila: "Not that much." Manny: "Okay, wala akong degree. Pero I earned more than a 1 billion from my experience. So why are you insulting me in public that you can't even earn as much as Eldo?" Davila. Speechless. Hindi degree ang sukatan para masabi mong aasenso ka sa buhay. Kaya huwag na huwag kang manglait sa ibang tao ng mga hindi nakapagtapos, sipag, tiyaga, diskarte at tamang sistema ang kailangan para umasenso. In-interview ng pulis si Juan. Pulis: "Anong pangalan mo?" Juan: "MP, sir." Pulis: "Anong MP?" Juan: "Matthias Paul, sir." Pulis: "Saan ka nakatira?" Juan: "MP, sir." Pulis: "Anong MP?" Juan: "Mountain Province, sir." Pulis: "Skills?" Juan: "Solving MP, sir." Pulis: Naiinis. "Ano na namang MP?" Juan: "Math problem, sir." Police: "Bakit ka nag apply ng trabaho dito?" Juan: "MP, sir." Police: Galit na. "Anong MP?" Juan: "Money problem, sir." Police: "Okay, thank you." Juan: "Sir, kamusta ang MP ko?" Police: "Ha? Ano na naman yan?" Juan: "My performance, sir." Police: "Sa tingin ko may MP ka." Juan: "Ano yon, sir?" Police: "Mental problem." Isang araw, may dalawang isda na nag-uusap sa ilalim ng dagat. Isda 1: "Pare, bakit parati kang malungkot?" Isda 2: "Alam mo pare, ang hirap ng buhay dito sa dagat. Hindi ko alam kung saan ako pupunta." Isda 1: "Huwag kang mag-alala pare, lagi mong tandaan, sa bawat sulok ng dagat may isda na mas malungkot pa sa'yo." Isda 2: "Talaga pare, sige nga, ipagdasal mo nga ako na maging masaya." Isda 1: "O sige pre, ikaw naman ang magdasal sa akin." At doon na nagdasalan ang dalawang isda pagkatapos ng ilang araw. Isda 1: "Pare, bakit ngayon masaya ka na?" Isda 2: "Oo pare, salamat sa'yo at sa dasal mo. Napagtanto ko na hindi ko na kailangan maghanap ng kasiyahan dahil ang kasiyahan nasa puso ko na." Isda 1: "Wow, pare, ang lalim naman ng hugot mo." Isda 2: "Oo nga, pero pare, ikaw ba'y masaya na rin?" Isda 1: "Hindi pare, hindi ako masaya." Isda 2: "Bakit naman?" Isda 1: "Kasi sa bawat sulok ng dagat, may isda na mas masaya pa sa'yo."